Totoo ang hula kay Kim Chiu. Ang makakatuluyan niya ay may anak na sa pagkabinata. Kalat na kalat ngayon sa social media ang isang vlogger na si Romel Chika na kung saan pinahulaan ang kapalaran ng aktres. Ang mga ilang lumabas sa hula ay uulanin ng blessings, lalo na sa mga susunod na taon. Makakapagpagawa ng bagong tahanan, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa. Sunod-sunod ang pasok ng pera dahil magaling ito sa negosyo. Ngunit, pinapaalala na maging maingat dahil maaaring ma-scam kapag may mga mag-aalok na investment. Pagdating naman sa love life, lumabas daw umano na masaya ito sa love life. Natagpuan na ang true love and deserve. At ang nakakagulat rito ay may anak na daw umano sa pagkabinata ang lalaking makakatuluyan o makakasama sa habang buhay. Samot-saring reaksyon ang kumakalat ngayon sa social media. Ayon sa mga komento, hindi tayo pwede magkamali. Si Paulo lang ang tinutukoy sa hula kay Kimi. Masaya sa love life, si Paulo lang naman ang bagong malapit sa idol natin. Tapos may anak na. Ayan ang isa sa hiling namin na maging masaya sila, pareho. Hindi na rin sila bata para maglaro pa. Ramdam na may something na rin naman. Since what's wrong, Secretary Kim? May naiinlove na. Kaya kudos sa mga hula, napakahusay mo. Abangers na kami rito.